Magandang hapon, mga kababayan. Nandito po ako kay Santino at si Santino po ay may nagbigay sa kanya, si Madam Maricho, na kung saan nagpapasalamat po ng lubusan dahil napansin po ito ni Madam Maricho, siya po ay OFW. Kuya, kumusta po?
Kastila ta, sir.
Ha?
Kastila ta, sir.
Hindi mo talaga ako maiintindihan? Okay, kay Lola lang tayo. Lola, magandang hapon po.
Kastila ta, sir.
Okay. May nagpabigay sa inyo.
Ah?
May nagpabigay sa inyo si Madam Maricho. Ngayon, pero grocery na pinabigay sa inyo kasi, di ba, malayo kayo sa Kabiasnan. Din ngayon, namili na rin po kami, ha. Magpasalamat ka kay Madam Maricho.
Salamat.
Kay Madam Maricho, maraming salamat po.
Ah, salamat.
Okay. So, ito si Santino ba? Kumain na?
Ah, kumain na.
Kumain ka na, ya?
Mga isang mga kumain na sila.
Kilala mo ako? Ha? Sino ako? Ha?
Win, sir.
Win? Anong Win? Oo.
Win, sir.
So, may nagpabigay sa'yo, si Madam Maricho. Sabihin mo, "Madam Maricho, salamat po."
Salamat, sir.
Okay. Now, ito po yung pabigay. Mga madam, pabigay nga, pakita nga kung binibigay ni Madam Maricho. Ito po, pinabigay niya mga grocery dito. Ayan. Okay. Ito po, pabigay ni Madam Maricho, groceries. Kumpleto po yan. Din may bigas. Okay, unahin natin, Nay. Ito ha, may ulam kayo. Ito po, may binili po kaming ulam, Madam Maricho. Kasi kabilin-bilinan ni Madam Maricho, bilang kayo ng ulam.
Salamat, sir.
Manok. Tapos, groceries. Kumpleto po ito. May gatas si Nanay, nasaan? Ito, gatas ni Santino. May sardinas. May mga itlog. Noodles. May tuyo po kami, mga kababayan. Bumili kami kasi malayo po kami sa Kabiasnan. Ito po ay mahirap at kung minsan po hindi kami nakakalabas dahil sa sira ang tulay. Ayan, at may bigas din po kami. Ayan, kompleto po yun, Nay, ha.
Salamat, sir.
Huwag kang magpasalamat po sa akin, ay kay Madam Maricho magpasalamat, ha. Ako'y ano lang po, utusan lang po ako ng mga followers natin. Kung ano ipapabili, yun po ang bibilhin natin, ha. At ito po yung bigas namin, 28 kilos po yan. May mga sabon po dito. May shampoo. Asan ang ano, RDL ni Santino? Ay, hindi pa bumili. <laughs> Akala ko bumili. Gusto mo ba mag-RDL daw? Ah, gusto daw niya. Bakit gusto mag-RDL? Ah? <laughs> Ikaw lang, mag-RDL ka pa? Ah, ayan. At ito po, asan yung listahan?
Ito po yan, Nay, ha. May Zonrox po kayo, may shampoo, mga noodles po, lahat kompleto ka na. May asin, may asukal, may biscuit na ha, may sibuyas,
bawang,
may bawang, Magic Sarap, kape, magkape kayo minsan. Pero Nay, may gatas po kasi Nanay, may gatas na adult, may para kay Santino po. May mantika, ito po. Ah, okay. Now, Inay, mayroon po tayong sobra. Ha? Ang pera po na binigay ni Madam, ang pera po na pinabigay ni Madam Maricho, ito po yung listahan namin, ay 4,000. Ha? So, lahat-lahat po nung nabili namin is, ito po, 3,327. Ito po yun, ha. Ito po yung listahan po ng lahat ng nakion namin na grocery po. Ito po, mga gatas. Ito po, lahat. Para pang araw-araw nila. At syempre, mayroon pang sobra. Okay? Napakilagay ang kamay mo. Ay, kay ano lang, kay may sobra. Bigay mo kay Lola, ha? Marunong ka ba bumili? Marunong na siya bumili? Ah? O, kinukurot niya ang kamay ko. Ba't nagalit ka sa akin? <laughs> Ba't mo kinukurot ang kamay ko? Ah, sige, sige. La, ibigay ko sa kanya kasi may sobra pa naman tayo, ha? Okay, mga kababayan, ito po ang sobra sa pinamili namin na grocery. Okay, Santino, one, Wahid, two, itnin, three, four, five. And also, mayroon pa tayong 510. Then, mayroon pang coins dito na 10, 510, 11, 12, 13. So, mayroon ka pang sukli na 513. Ha? Then, Lola, maraming salamat din sa time niyo sa akin, ha? Sana po, ano, sana po lahat po ng tumulong sa inyo at tumulong si Madam Maricho ay pagpapalain pa po ng Poong Maykapal at napakabuti niya po talaga sa mga kababayan natin. Siya po ay nahabag kay Santino. La, balita ko ano daw, minsan si Santino daw tumutulong sa gumagawa ng bahay, makakain lang. Totoo ba?
Gusto man, sir.
Ah?
Gusto man, sir.
Ano yon? Ay, ma'am, halika nga. Dito ka. Marunong ka mag-Tagalog?
Eh?
Hindi, halika nga. Ay, dito ka. May tatanong kasi hindi ko talaga maintindihan si Lola.
La, totoo ba na si Santino tumutulong lang sa gawain ng may, halimbawa may construction, tumutulong ba siya para lang makakain?
Paiso ba kano na ni Santino na tumultulong so na ta ag-ubra ti balay tano lang makipangan, tano da kanin na?
Totoo yon?
Paiso jay yaan.
Pero ikaw, nakikita mo totoo yon?
Totoo.
Mga kababayan, si Santino po ay tumutulong po sa paggawa ng bahay. Kapag may mga center car, tumutulong po siya para lang makabili ng pagkain niya at gatas. At sa totoo lang po, binibigay daw po kagad niya sa lola niya. So ako'y natutuwa sa inyo maglola kasi napaka-sweet ninyo. Ha? So, huling message kay Madam Maricho.
Ano kayat mo ibaga jay ta nangitid dita?
Salamat.
Mag-Ilocano kayo latan, maawatan na jay.
Ano po, ha?
Ano mo ibaga ita nagyawat ita?
Salamat, sir, ta adda nitigyo ti kuan, iti grocery, angko makabalbalas kadakayo, ta inikkan da kami iti bagas, kada detoy gasgasto ti grocery, sir.
Okay, okay. Santino, say thank you. Sabihin mo salamat.
Salamat, sir.
Tingnan mo ako. Salamat.
Salamat.
Ay, marunong na talaga siya magsalita. Okay. Anyway, mga kababayan, maraming salamat po sa tumulong. At ito po ay tulong po ni Madam Maricho. Madam Maricho, God bless you po. Sana po marami pa tayong matutulungan ng mga kababayan natin. Lalong-lalo na po sila dito ay napakalayo sa kabihasnan. Kung kaya't kami nagpapasalamat sa inyo. Actually, salamat din kasi hindi ako nakauwi dahil na-stranded po kami dito dahil sira ang tulay. So, nagkakataon lang talaga na tumawag ka. Thank you, Nay, La. Thank you so much.
Thank you.
Thank you, yah. God bless you all. Bye-bye.
Salamat.
Say bye-bye.
Bye-bye ka kuno, oh.
Bye-bye.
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 Bye-bye. Okay, God bless you po.
Bye-bye.